Kinakabahan po ako nung time na yun, yung sumali po ako ng Awit ng Pagkakataon kasi hindi ko po alam kung makakanta ko po ba siya ng maayos. Kasi po, hindi po ako sanay na kumakanta po sa mga banda and lalong-lalo na po, yung kanta po is original po talaga siya. So, medyo nahirapan po akong aralin. Inabot po ako ng mga five days or three days po sa kakaaral ko po sa kanya. Pinapakinggan ko po siya sa YouTube and binabasa ko po yung lyrics. Iniisip ko po kung paano ko po siya ipe-perform ng maayos at kung makakanta ko po ba siya ng maayos.
Ayan, yung video na yan, first time kong sumali sa Awit ng Pagkakataon. After kong sumali sa Awit ng Pagkakataon, unfortunately, hindi nagtuloy-tuloy yung journey ko sa Back to Christ. Because of Kuya Joe, ayan, na-reconnect ako sa B T C fam and sumali ulit ako sa Awit ng Pagkakataon. Sobrang memorable din kasi parang habang kinakabisado ko yung mga songs, uh, bumabalik yung mga memories ko nung bata ako, nung nagkakabisado rin ako ng songs ng Back to Christ. Last year, kinanta ko ulit yung Si Jesucristo ay Nagagalak. And sobrang happy ako and sobrang honored ako na makanta rin to sa mga tao at sa bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoong Jesucristo. Forever kong ipagpapasalamat ito sa Back to Christ family at sa kanya.
Sa concert po ng Back to Christ, lagi po akong papayagan ni Mama kasi alam niya naman po na dito po sa Back to Christ ay nagsiserve po tayo. Ang advice po ng mama at papa ko ay palagi ko pong galingan sa mga performances ko at lalong-lalo na po, yung performance ko po ay ialay ko po palagi sa Diyos, sa bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoong Jesucristo na pinakamakapangyarihan sa lahat. Ako po si Jennica Belaza, Tatak Original since twenty twenty-four.
Ako si Isaac Zamudio, Tatak Original since twenty fourteen.
Happy thirtieth Foundation Day and happy birthday, Father Lahi!
Happy thirtieth Foundation Day at happy birthday, Father Lahi.
Ako'y nasa kadiliman, ngunit tinawag mo. Bakit? Oh, bakit inibig mo ako? Kahit saan ako, si Kristo ang kaagapay ko. Ang lahat kong kapighatian, si Kristo ang ligaya ko. Ang kamatayan niya sa krus ay sa kaligtasan ko. Si Jesu Kristo ang dakilang Panginoon ko. Bakit ako ay kinakailangan mo? Bakit ako ay kinakailangan mo? Bakit ako ay iniibig mo? Ako'y nasa kadiliman, ngunit tinawag mo. Bakit, oh, bakit iniibig mo ako? Oh, bakit iniibig mo
Si Jesucristo ang pasimula, ang lumikha sa lahat ng bagay sa sanlibutan. Siya ang Diyos ng mga Diyos na hindi matutularan. Walang kapantay na Panginoon, si Kristo na aking Diyos, pagkat siya ang may-ari ng aking buhay. Si Jesucristo ay nagagalak na nakilala sa sa bayan ko. Kung kaya pinagpala niya ako ngayon. Si Jesucristo ay nagagalak na nakilala siya sa bayan ko. Kung kaya pinagpala niya ako ngayon. Kung kaya pinagpala niya ako ngayon.